Ito lang. Oh, yan. Oh, balik na doon kay mama, dali. Mama, padidiin mo. Ito kasi si Coco, guys. Ito. Ito yung inano ko. Ito yung revive ko. Sinipsip ko yan yung ilong tsaka bunganga niya kasi yung mama niya nung nanganak, eh kasi hindi ko alam kung kailan nasampahan ni Kap. So, ang nangyari, hindi ko nabilang kung ilang days. So, hindi ko nabantayan. Pero maganda kasi dito rin ako sa farm, dito rin ako sa area nung nanganak siya. Kaso may ginagawa ako dun sa baba. Butit umuwi ako rito sa bahay. So ngayon, ang nangyari eh, narinig ko na parang may nag-iiri na kambing. Pero alam ko na ito, malapit ng manganak kasi malaki na yung tiyan niya, guys. Tsaka iba na yung ano ng tiyan niya, ng hubog ng tiyan niya. So kaya sabi ko parang may nanganganak. Eh binitawan ko sila nung time na yon. Nandyan sa kalamansian siya nanganak. So nakita ko ito, si Coco nakalabas na yung ulo, tsaka yung paa, dito na, nakaganyan. Nakaganyan na. So medyo malaki kasi nahirapan siya, native kasi yung mama, guys. Tapos di nung ngayon nung dumating, hinila ko na lang. Hinawakan ko yung kasama yung ganito. Hinila ko pa ganyan. So nung nalabas, yung parang hindi nagalaw, guys. Tapos pag gagalaw siya, gano'n ganon, ang hina ng boses, tapos naga kirig-kirig. Nanginginig siya. So ginawa ko, tinanggal ko yung ano, nilinis ko yung ilong, tapos ni-revive ko. So hanggang ilang ano din, siguro umabot ng isang oras, guys. Isang oras, kaya kala ko mamatay siya. Pero after niya nailabas, siguro mga 2 to 3 minutes lang, lumabas naman itong isa. Pero itong isa ay naagapan ko yan, kaya na nung lumabas na kagad yung dito niya, dito lumabas na. Nahila ko na kaagad. Pero siguro si Coco kasi nga medyo native kasi mama natin, medyo malaki. Medyo nahirapan siyang ilabas, kaya ayun, nalunod. Pero okay na siya ngayon, ayan siya. So, yun, natakot ako kasi akala ko mamatay. So, ni-revive-revive ko lang, sinipsip ko yung ilong tsaka yung bunganga niya. So, hanggang ano, mas naunang nakatayo ito yung maliit, yung sumunod, si Julia. Kasi ito hindi nahirapan ilabas. So, mas nauna siya nakatayo kumpara kay Coco. Si Coco ay nakakadapa-dapa pa. Pag nalakad ay nakakasubsob. So, mahina siya talaga. So, ito na lang yan siya na laging nakakatakbo-takbo kaya lumakas na. Tsaka ngayon siya ang malakas dumede. Nakakadidi naman sa mama, guys, pero pinapadidi ko pa rin, sinusupport ko pa rin mga ganito kalalaki. So ayun guys, yun lang yung ano natin. Good morning sa lahat. Happy farming!